Well, unang-una, nakakatuwa na makakasama kayo ngayong araw. Pero mas natutuwa po ang aking puso dahil isang bagay na pinangako namin ni Yorme nung kami nangangampanya na bumalik ang tulong at suporta sa mga senior citizens. Kaya, despite all the fiscal limitations na pinagdaanan po ng administrasyong to in almost 100 days, mararamdaman naman natin na talagang nilaban ng ating alkalde na kahit papaano hindi natin maramdaman ang galos na pinagdaanan niya nung kami ay pumasok dito. Kaya palakpakan niyo po ang ating napakagaling na alkalde, si Yorme Isko Moreno Domagoso. And then, nandito lang ako para sabihin sa inyo lahat na buhay na buhay na ang gobyerno. At bilang vice-alkalde ng ating napakagaling na alkalde, ako rin po ay magsisipag at sisiguraduhin ko na full support tayo sa ating alkalde for 9 years bilang kanyang vice-alkalde. Dahil ganyan po kagaling ang ating alkalde. Maraming salamat po sa inyo lahat. Manila! God first!
At ngayon naman po, ang ating nag-iisang Yorme Isko Moreno Domagoso.
Thank you, Director. Maupo kayo. Magandang araw sa inyo. Pasensya na kayo, nalate ako ng 15 minutes. Eh, talagang hindi ko maiwanan yung opisina, dala ng marami talagang pumupuntang tao. Kayo naman, marami sa inyo dito. Matagal na akong kilala. Pag nasa opisina talaga, parang palengke yung opisina ko. As much as I can to really make the office available to any person. But then again, huwag kayong mag-alala, maghintay man kayo ng kaunti, sasaya naman yung mga kabarangay ninyo. Oh. Dati raw, kinukuha nyo sa City Hall. O, eh, ang request sa akin ng mga chairman, natatakot, baka masalisihan. O, kaya ang ginawa namin ngayon, o, dito na lang para mabilis nyo makukuha. Anyway, ito ay yung pinangako namin. No? Ako personally. We started this. At alam niyo yan, marami sa inyo rito, mga antigong chairman na. Nagsimula yan noong unang termino ko. At nairaos naman kahit nagkaroon ng pandemya. Para sa aking mga minamahal na lolo't lola, mga senior citizen. Oh. Eh, kaya lamang, binago yata yan nitong maghahalalan o ginawang isang bulig.
Oh, buti na lang, hindi naniwala yung mga senior citizen na binobola lang sila. O, eh, biruin ninyo ang epekto, hirap. Kaya sabi ko sa mga lolo't lola ko, "Nay, anong gusto mo? Nung kampanya ba?" Pagkakausap ko sila, isang bulig, pero laway lang, o maling anda, pero totoo. O, mangyayari. O, in fairness naman sa mga lolo't lola ko, it's not about the money. It's the act itself. So now, here we are together. Again, oh, isa na namang pagpapakita namin ng aming sinserong pagpapatawad sa inyo. Marami sa inyo dito nagsalita sa akin ng hindi maganda. Pero pinatawad ko na kayong lahat, kung sino man kayo. Kaya huwag na kayong kabahan. Oh, wala. Mabilis ako makamove on sa buhay. May mga tao lang na hindi nakaka-move on. Kaya ako, sa dami-dami ng problema ng taong bayan, yung personal ko pa bang pakiramdam ang pangingibabawin ko sa pamamahala? Total, puso ko lang naman ang sinaktan ninyo, kung sino man kayo. Oh, pero ang importante, nagpasya na ang taong bayan. We move on. We move on with ease, without doubt and guilt feelings. Ayaw ko na kayong mag-guilty pa. Burahin nyo na sa isipan ninyo na ako'y nagtatampo sa inyo. Wala na yon, tapos na yon. Sa mga kakampi ko naman, which is mas marami, oh, patawarin nyo na rin sila. Oh. Total, kayo rin naman kapwa chairman nagkikita sa intersection. Oh, ayoko naman na magkaismiran pa kayo. O wala nang ganoon. Hayaan nyo na. Kailangan natin ng isa't isa. Why? I'm gonna tell you straight. Straightforward. Total, bati-bati na tayo eh. Importante lang na ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng maluwag. Ang City Hall ginahasa. Hirap na hirap. Hindi ko na maisip ano pang salita ang ipapalit ko sa hirap na meron ngayon ang pananalapi ng gobyerno dahil ginahasa sa JO.
That's the truth of the matter. No matter kahit ano pang explanation ng mga politiko, wala akong pakialam sa explanation nila. Why? Hindi mo pwede itago yung data eh. Hindi mo pwedeng itago yung numero. At bukas, magpapangi-pangita tayo. Meron tayong opisyal na ganap bukas sa CDC. Ilalahad ko naman doon ng Cuentas Claras. Para lang magkaroon tayo ng idea na next time, pag may politiko, ibibigay yung porbecho, pero yung porbecho galing sa kaban ng bayan, ang isipin natin, shit, paano yung apo ko? Paano yung anak ko? Anong uri ng gobyerno kakaharapin nila? Dahil itong mga politiko, ginagamit ang pera ng kaban ng bayan para papanalunin ang sarili nila sa halalan. It really destroys our fiscal situation. Talaga, wala na yung politika. Total, eh, pinagpahinga na sila ng taong bayan, overwhelmingly. Now, to move on with our lives, we have to accept that there is a problem. There is a grave, sobrang grabeng fiscal situation. I am now operating at negative 10.2 billion last July 1. Di ba, sinasabi, may nagsasabi pa dyan, eh malaki daw ang inutang ko. Tama naman, eh kailan ko ba yung kinubli? O, pero sigurado ko, yung inutang ko sa panahon ng pandemya, una, nagagamit ng tao hanggang ngayon. Pangalawa, nakaraos tayo ng pandemya. Pangatlo, talagang walang pera ng pandemya. At ang inutangan ko, hindi Metrobank, hindi BDO, gobyerno rin, which is Land Bank and DBP. At yun, nababayaran. Eh hindi, kaya kami nahirapan eh, dahil maraming iniwang utang yan, nagbabayad. Hindi rin totoo yun. Tomorrow, you will see the real picture. And you decide. Total, matatanda naman na kayo. Yung ibang asa nyo dito, parang konti na lang ang birthday. <laughs> I love you. Oh. Oh. <laughs> Ganun talaga, una-una lang. <laughs> Oh, but the thing is, that's reality. And this type of commercial obligation, because cash advances were made gravely at the height of the election. Pero nandiyan na yan eh. Anong gagawin natin? Nagpasya ang taong bayan, nandyan ako, may obligasyon ako. Mahirap, hindi madali. Oh. Eh, in fact, kahit na mahirap, eh, tingnan nyo na itatawid natin. Now, ito ngayon ang challenge. Yorme, kami mga chairman, tinatanong kami ng senior citizen. Ito na yung mga itatanong sa inyo. Uy, paano yung utang ng syudad? Oo, may 3,000 pa kami.
Tama ba? Itatanong sa inyo yun eh. Kayo ang paaawayin, di ba? Simple lang ang paliwanag. Lahat ng obligasyon sa nagdaan, kahit hindi ko ginawa, wala ko ituturong daliri, walang sisihan. Basta lahat ng obligasyon ng nakaraan, kakarguhin ko. So, ibig sabihin, may tatlong bulig pa sa atin ang senior citizen. Tama, mali? Kasi ayaw ko kayo malagay sa alanganin. Ay, ayaw ko. Mahirap yung, alam mo yung typical politiko, kaya mo silang paliwanag. Tangina, sila naman kakaharap dyan eh. Basta tayo, bigay lang. No. It is going to be unfair for you. Oh. Eh, paano niyo ipaliliwanag? O, basta ito, sinabi ni Yorme, o, ibinalik na sa Maling Anda, o, ito na yung buwan ng July, August, September. 1.5. O, Chairman, paano yung tatlong bulig? Sabi ni Yorme, huwag kayo mag-alala. Pag nakaluwag-luwag, bubumbahin daw niya. Huhulog-hulugan ko. Ang tanong, kailan? Hindi ko pa masasagot. Yan, hindi ko pa masasagot. Pero, kikilalanin ko. Katulad ng pagkilala ko doon sa negative 10.2 billion. Na bukas malalaman nyo, kahit wala tayong pera, magugulat kayo, malaki na ang nairaos ko sa problema niyo sa loob lamang na 3 buwan. Pero ayaw kong pangunahan yung CDC kasi yan yung first official function natin together, being barangay and the city and the private stakeholders. No? So 1.5. O, tapos, o, nabalik na yung ano, cake. Naihahabol na yung July 1. O, huwag niyo na hanapin sa akin yung June, ha? Hindi pa ako mayor noon. No? Nagsimula lang yan July 1, tapos onwards na. Tapos, magno-normalize na ulit yan, updated na. O, nabalik na yung gatas. O, di nabalik na yung pensyon. O. Tapos, eh, siyempre, may fourth quarter pa. O, huwag sila mag-alala. Sabi ko nga sa inyo, sasalya ko yung relo ng City Hall. Eh. Ha? O. Kaya mangyari, o, pumanatag kayo. Alam ko, wala na kayong kapera-pera. E di pagdating ng Pasko, kaliwat kanan naman ng tosgas ninyo. O, pumanatag na kayo. Meron tayong Christmas food box sa lahat ng nasasakupan ninyo.
May extra pa. Ibabalik ko rin yung pamasko ng senior citizen. Plus, yung susunod na quarter, na toss gas. Oh, gagawan ko ulit. Almost 300 million to. See the difference? In one quarter, 590 million kasi ginawa nilang isang bulid. Pero yung tama at kaya lamang natin, yan, 300 milyones. Kulang, humigit kumulang. No? Na itatawid natin. Nakakaraos tayo. So, nandyan na yan. Basta ang importante, oh, huwag na kayong magdadalawang isip. Baka sabihin, pabalat bunga. Walang pabalat bunga. Huwag lang kayo gagawa ng mali. May kasalanan na nga kayo, pinatawad na kayo, mali pa ginagawa nyo. Eh, kayo naman ang lumugar sa akin. Oh, di ba? I mean, palit naman tayo. Let's just do something for the betterment of our community. Yun lang lang yun. Let's move forward. Galingan ninyo. Sa totoo lang eh, kung mapait ako sa buhay, o ito ha, real talk ha. O yung mga ibang kumampi doon. Ito, real talk. Tanungin niyo yung presidente niyo sa liga. Bakit hindi binigay sa inyo yung first quarter saka second quarter? Binigay ba sa inyo yung first quarter share niyo? Second quarter binigay? Oh. Eh kung di ko pa natalisod yung pera, nakatago, eh sa totoo, hindi ko naman pera yun. Alam niyo kanino pera yun? Pera ng barangay yun eh. Pera niyo yun eh. Eh bakit yung nakikipaglaban sa kanila, hindi man lang ipinaglaban yung naturalesa? Hindi to obligasyon ha. Naturalesa dapat lang ibigay sa inyo. O natagpuan ko, o 3 days after, ano nangyari? Ibinigay ko ba yung first quarter, second quarter ng share nyo sa city? Natanggap nyo? Ang tanong, may pinili ba ako? Exactly. Ang tawag doon, respeto. Respeto ang tawag doon. Paggalang ko sa inyo. Pagkilala ko sa posisyong nakamit ninyo na binigay ng tao. Dapat lang na mapunta sa inyo. Eh, mga naggagaling-galingan na yon, itinago nila. Hindi ko alam ba't nila tinatago. Ano yun, paluluboyin nila sa bangko? Hindi ko alam. I don't wanna accuse anybody. But what matters most is that what is due to you were given to you. O yan ang magaganap. O ngayon, kayo rin naman may postura. Pwede ko naman gawin to eh. At tas piliin ko na lang yung mga kakampi ko. Kilala ko na may mga mukha dito ng mga kakampi ko eh. Pero hindi. Why? What for? What is the gain?
Eh, si Jesus nga nagpatawad eh. Ako pa kaya, tao lang ako. Oh, now, that is what you call showing of respect to you. Yan ang gusto kong maiuwi nyo ngayong araw, kaya ko kayo gustong makausap. Natuwa ba yung mga kagawad nyo? Yung mga nag-birthday? Ha? Natuwa naman sila. Secretary, treasurer. Oh, buwan-buwan na yan. Sino may birthday na October? Oh, see you soon. Steady lang kayo dyan sa Gedli. Hindi kayo mawawalan. Ay, sigurado magkakaroon kayo. <laughs> Oh, hindi, totoo. Ano na, let's move on. Wala akong hangap sa buhay. Ba-birthday ko 24 eh. Oh, 24. Magbe-birthday tayo pare-pareho. Oh, yeah. Kasi parang ano lang yun eh. Trying to send the message. I don't know. Matatanda naman na kayo. Hindi ko alam kung marunong kayo magbasa ng actuation ng tao. It could have been different. But why? At the end of the day, una, hindi ko man kayo tingnan na bilang barangay official. Eh, mamamayan ko rin kayo eh. Sakop ko din naman kayo eh. May obligasyon din naman ako sa inyo eh. Bilang alkalde. Tama ba? O eh, ba't ko pa kakaligtaan na barangay official kayo? Sino nagagets nyo? Kaya pumanatag na kayo. Huwag na kayo maniwala sa chismis. Bati-bati na tayo. Naindulto kayo. O, tanong nyo sa mga dati ko pang kakampi. Tanong nyo, pag naindulto kayo, pumunta kayo sa akin. Limasin ko opisina ko. May kakailanganin kayong pampersonal. Punta kayo sa opisina. May kakailanganin kayo sa kabarangay nyo. Punta kayo sa opisina. Pag kayo mahihiya, kasi ang tendency ng tao, ito kasi ako rin naman nagkasala. Meron din ako mga pagkakamali sa buhay. Ang tendency kasi ng tao, pag may pagkukulang ka at makakaharap mo yung pagkukulangan mo, nahihiya kang lumapit. May guilt feeling. Normal yun. Pero burahin nyo na yun. Let's just move on, recover. Let's recover for the city of Manila for the lost 3 years. O, tanong, may basura pa ba sa inyo? Maayos na koleksyon. O, tingnan nyo, salamat sa inyo. Sa paghuhukay ninyo, yung pinare-request ko sa inyo na maglinis, yung lahat ng imburnal, o lahat ng bura, pansinin ninyo. Pansin nyo, mukhang Mukhang may epekto siyang maayos. Pero the cure to our flooding is not only the way what we're doing right now. Ayun, ano yun eh. Mga temporary measures natin. The biggest measure and the real solution to the problem is flood control. That's the truth of the matter. Wala nang ibang gamot dito. Now, for whatever it is, let them fix their problem. For the meantime, meron ba tayong magagawa? Meron. Ano yun? Linisin natin yung barangay natin. Lahat ng imbornal dyan, dot-dotin natin. Anyway, may charge nyo pa yun officially. Tama ba? Sa pondo nyo, magagamit nyo pa ng maayos yun. Tamang-tama pa, wala pang indulto. Bakit? Eh, kayo'y cover ng Executive Order number 3. Nagagets nyo? Pero pansinin nyo, napapakinabangan ba natin yung paghuhukay natin tuwing Sabado, paglilinis natin tuwing Sabado? Sino nakinabang? Tayo din. Di ba? Oh, hindi naman ako titigil. Huwag kayong ano, pipilitin ko mag-inam. Hirap na hirap talaga ako. Hindi ko na pinagmamagaling ito o ikinukubli sa inyo to. But, you know, if there's one thing that you can take for today, kaya mag-alala, sanay ako ng wala. Nakaraos nga ako eh. Basurero lang ako, naging mayor ako eh. Ano pang hahanapin ko? Kaya hindi ako titigil, makahanap ng paraan na maitawid natin ang ating mga obligasyon at luma pang obligasyon nila sa darating na mga taon. And it will take about 3 to 4 years for us to recover to be at zero. Remember ha, para maliwanag ha, total, kayo naman nagbabudget-budget din naman. So familiar kayo. For us to bring back to zero. Ibig sabihin, at level. Ibig sabihin, may pisong gastusin, may pisong kita. Bago natin maitawid yon, makarating doon, bibilang tayo ng 3 to 4 years bago natin ma-recover. That's how bad it is. But rest assured, sumpain man ang langit, di na ako matulog ng 24 oras. Maghahanap ako ng mga pamamaraan na hindi makakabigat sa tao, pero abilidad na papabor sa kaban ng gobyerno. Hindi ako gagastos ng walang kapararakan. Ipaprioritize ko, o napansin nyo ba, nagkakalaman na yung mga health center natin, nagkakalaman na yung mga ospital natin, wala pa tayong pera niyan. Pagsisinop lang yan. Totoo lang. Mahirap, hindi madali. Pero sabi ko nga, katulad ng sinabi na rin ng mga kasabihan ng mga matatanda, Do your best and God will take care of the rest. May awa ang Diyos, makakaraos tayo. Pero ngayon, gusto ko mauna. Burahin ninyo sa inyong damdamin yung kailangan. Yung kayo'y naiilang. Yung kayo'y nahihiya. O kayo'y may parang teka, alumpihit na hindi mo maintindihan. Eh, nakita ko nga si Jordan eh. Ay, Jordan. Ay, oh. Oh. Puta, tambay ako sa barangay niyan eh. Tanungin niyo siya. Oh, kahit madaling araw. O, nakita yung sinyoka. Oh. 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 Utusan kita eh. <laughs> Mahal na mahal ko yan eh. Sa totoo, hindi. Kumbaga, I'm just saying to generally, wala na yan. Let's just move on. Today, I'm going to give you such respect wherein you will be the one giving this type of services to your constituency. That is a respect that I want you to receive for your city government. To show our, to give truth, magbigay at magtibay sa katotohanan na ang inyong mayor mismo yumuyuko na sa inyo. Bakit? Iniyuyuko ko na ang sarili ko. Isinantabi ko na yung ihi, yung pride. Because at the end of the day, we, Manilans, tayo magkikita sa finals. Pag nangadugyot to, nalubog ito, nasira ang syudad natin, huwag nyo nang asahan na ang inyong anak at apo ay may maayos na pamayanan pagdating ng araw. Now, we have an opportunity to change. Tayo ngayon, meron tayong pagkakataon na baguhin. Tama na yung natalisod tayo. Huwag natin bilangin yung ilang beses tayong nadapa. Ang mahalaga, ilang beses tayong babangon sama-sama bilang mamamayan. So today, thank you very much sa inyong lahat. And more to come. And I'll see you soon. Oh. Simple setting lang to, pero magkikita-kita pa tayo, chichicha tayo together, huwag kayong mag-alala. Oh. Yayariin ko lang tong mga obligasyon. Ito, senior citizen. O kahapon, nadali ko na yung PLM. O yung ang utang ko na lang. I mean, utang na syudad. No? PWD. O, solo parent. Police. Kasi yung teacher, o, nadisgrasya ko na yung Abril. O, kasi ano yun eh, April, May, June, July, August, September. Ang puta, talagang Diyos ko. Oh. Hindi, totoo. Pero dahil dyan sa ginawa natin, sa mga kontraktor, siningil ko.
Oh, sila nagdedemandahan pa, nag-aakusahan pa. Ang Maynila, nakasingil na. Oh, nakaka 160 million na tayo. Oh, 60 million to go. Oh, bayad na sila lahat. Ay talagang sisingilin ko sila. Bakit? Eh, yung kapitbahay mo nga, nagpapagawa ng bahay na may bahay, nagbayad eh. Sila pa kayang bilyon-bilyon. O, yad ba sila? O, wala silang magawa. Ngayon, saan naman napunta? Pamantasan Lungsod ng Maynila, sa teacher, sa paracetamol, amoxicillin, oh, bulak. Oh, at least pag nategi ka, may bulak ka man lang. Hindi, these are the things that we utilize. So, tayo magbubuti. Pumanatag kayo. Mahirap, pero magiinam ako. Talagang magpupursige ako na makatawid. Nandiyan na yan eh. We cannot do something about it. Natunaw na yung tsape. Pero ito ngayon, Yorme, eh, sinasabi niyo po, may mga gumawa ng kabulastugan. Tama naman. Yung mga taong gobyerno ng siyudad ng Maynila, o bukas malalaman ninyo kung sino na nademanda. O, papapanagutin ko yon sa ginawa sa atin sa Maynila. Hindi pa dahil sa akin. Eh, pinalipandas ninyo yung pera eh. Tinukso niyo yung tinukso yung mga chairman, mga kagawad. Hindi niyo naman sinasabi sa kanila yung katotohanan na magiging masamang epekto. Ayun, nagka-leche-leche tayo. Pero, manatag kayo doon. Mababawi rin natin yon kalaunan as we progress with time. But for the meantime, oh, ito naman. Ito ko sa harapan ninyo. Maraming salamat sa lahat ng tulong ninyo for the past 100 days natin. I recognize that. At bilang ganti, oh, basta sisinupin ko lahat. At hindi ako gagasta ng walang kapararakan. Tatawid natin, makakaraos tayo. Today is a new day. And this is the day that the Lord has made. And we will rejoice and be glad to Him. Oh, di ba? Paraos, siguro. Hindi ko malaman saan ko kukunin yung 300 milyones na yan. But wala. Tiwala lang, sikap. Darating din naman. But I'm proud of you guys. You're gonna do service. And you are going to put a smile today with our elders of the city. Mapaparamdam natin sa kanila muli yung ekstrang pagmamahal, atensyon, at pagpapahalaga. So, sa mga senior citizen dito, I love you.
O, sa mga chairman, totoo to ha. I love you. See you soon. Ha? Mag-ingat kayo, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal at sana lagi kayo malusog dahil kailangan ko kayo. Kailangan ko kayo. We have to come together. Because if we're together, we're going to make Manila great again. Magandang araw at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you sa inyo.